Kuya, baso! Bi, pakuha naman ng baso. Baso. Mga bisita ni Nanay. Ate din. <laughs> Ate, si Ate Lily. Asawa niya. Namalalasawa. Lolo, Tito Carlos. Ito, si Shenny, laki na. Video yan, video. Oh, birthday ni Ate. Birthday ni Ate Fe. Birthday ni Ate Fe. Yay.
Nakakaya.
Tantan, hello mo, Tita Kat. Hello, Tita Kat. Oy, hello. Oy, mo RT. Ten, hello mo, Tita Kat, Ten. Ten, hello, Tita Kat. Hello, Tita Kat. Oy, ma, pagigising lang kasi. Ito ang nagaganap sa loob ng bahay. <laughs> O, kain, tete. <laughs> Si Ate Missy. Bisita ni Ilo. <laughs> Oh. Si Kuya Basi, oh, na ayaw mag-reply. <laughs> Si Lola Doring. <laughs> Si Kaka. Ang bibi ko. Okay. Bisita ni Tatay, ang daming umiinom. Sakit sa mata.
Maranglay ang malwalas.
Kare nalambakod nga oh.
Oh, si Papito. Papito! Hey, mo si Tating. Video yun. Laki ng tiyan. <laughs>
Awa. Adwala, pangat.
2 minutes sakto ako video ko. <laughs> Video ko, Teteng. <laughs> Huli sa video. Video to para i-upload kay Teteng. Hello mo na.
Hello, Tete.
<laughs> Kain daw. Wala na mo. <laughs> Hello, kasama ko. <laughs> Yaka.